Sa unang tingin, aba, eh aakalain mong nakasuot ng toga ang lalaking ito at animoy masayang masaya sa kanyang pag-graduate. Gets mo ba? Aakalain mo naman na nakaupo sa isang inidoro ang lalaking ito. Pero ang totoo niyan, sa unang tingin, aakalain mo namang may parot sa balikat ng lalaking ito. Pero ang salarin nagpapahangin lang sa kanyang likuran. Mistula namang pusa ang nasa ibabaw ng mesang ito. Masdang mabuti, hindi ba't plastic lang yan? And speaking of pusa, wala siya sa concert kundi isang kamay ng isang lalaking nagsasabing, "Rakraka na!" No pets allowed daw sa restaurant na ito. Pero hindi naman daw siya asong nakasalamin, kundi isang babaeng kumakain sa mesa na naglagay ng salamin sa kanyang ulo. Nagtrending naman ang babaeng reporter na ito dahil di umano, kawangis ng isang tuta ang kanyang outfit of the day. Nagtrending din sa internet ang larawang ito dahil naging awkward di umano ang background ng isang grupong ito. Mukhang wala namang kakaiba sa larawang ito, pero masdan mong mabuti. Nakita mo ba ang isang kotse? Hindi ba't ito ang gulong ng kotse? Ito naman ang katawan. Gets mo na ba? Aakalain mo namang tatlo ang hita ng babaeng ito sa unang tingin. Hindi ba't may hawak na flower vase ang babae sa larawang ito? Sumakto naman ang kamay at daliri ng lalaking ito sa taong nakapwesto sa kabilang bahagi. Kaya animoy humaba ang kanyang daliri. Di naman akalain ng babaeng ito na nagmistulang paa niya ang inuupuan niyang high chair. Ano ang una mong nakita sa larawang ito? Lalaking naglalakad patungo sa gubat o isang aso mula sa kakahuyan? Hindi naman isang bangka sa karagatan ang larawang ito, kundi isang punit o gasgas sa isang sofa na gawa sa leather. Aakalain mo bang may natutulog na pusa sa larawang ito? Masdang mabuti, kita mo ba siya? Sa unang tingin, makikita mong pader na gawa sa bato lamang ang nasa larawang ito. Masdang mabuti, hindi ba't may isang stick ng sigarilyo na nakasiksik sa bato? Nakita ba agad yan ng matalas mong mata?